Hello guys, good morning. So nandito kami ngayon ni Papa sa bayan ng Guimba. Mamimili kami ng maaga para makauwi din kami ng maaga. Sobrang init guys. Hindi namin kaya yung sobrang init ni Papsi. Andito kami ngayon sa bilihan ng longganisang Cabanatuan. Sarado pa kasi maaga pa. Mamaya siguro bago kami umuwi, dadaan na lang kami dito. May marami pang sarado kahit din dito sa pupuntahan namin, sarado pa rin yung pagawaan ng sapatos. Sarado pa. Okay, dito yung paradahan ng mga tricycle. Magbabayad na lang kami kaysa ilagay namin sa gilid-gilid. Delikado din. Ayan, 10 pesos lang naman. Pechay ni ate, 10 ang isa. Mas mura dito talaga.
Kuha po kayo 35 pwede.
Ha? Yan, yung carrots nila, 60 ang kilo. Ay. Okay.
Ayan po. Kakarots po. 70 lang.
Okay na po.
Wala kayong sayote.
Tama na isa?
Tama na.
Ito.
Sibuyas.
Lain na dumanda. Oh. Sa kalabasa magkano? Dito po. Oo.
30.
Di ba 25?
Sa akin, ay kakasama lang.
Piyesta lang ako magkakataon. Okay na po.
Nataon lang.
May 10 pa ako sila na.
May 10 pa pala, oh.
Ano po yung 90 niyo? Ah, carrots, patatas, ano yan? Dalawa na. Ah, magkasama na? Yan, organic na itlog. 7 pesos ang isa. Yan. Pwede ka namang mamili. Magkano? Magkano to, Neng?
Dalawa 35 at.
Sarap na mustasa, oh. Fresh na fresh. <laughs> Ate, magkano yung mustasa nyo?
10, madam.
Ay, 10. Magkano kilo ng palaya?
Kalahati ko.
Ha? 50? Ah, mga ano, 10 piso lang po. Ayan. Magkano po dito? Magkano? 180? Talaga? Isang kilo yan. May ito, sakal. Ang isang kilo?
Isang buo na po.
Isang buo. Ayan, dumaan kami dito sa 7-Eleven. Sobra yung uhaw ko. Bumili kami ng tubig. Nalimutan ko magdala. So, pauwi na kami guys. Ayan yung mga pinamili namin. 6:30 na guys. Pauwi na kami ni Papa.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
Sarado pa yung ano, bilihan ng pagkain ng mga aso sa bayan. Kaya dito kami bumili.
Ayan, 1 kilo muna. Iba kasi, ano, mapili sila si Sky. Sobrang mapili. Kung ano yung mabango, yung ano, yun ang binibili ko. Pag yung mumurahin lang, ayaw niya. Napakamaldita. <laughs> Touchdown. <laughs> Hi, Jamila! Hi, Jame! <laughs> Alam niyo itong ano na ito, may kagagawan niyan si Jamila. Dito pa sa ano ko, kabilang hita ko. Hello! Oy! Opo, opo. Ayan na. Sandali lang. Pasok namin yung mga gamit. Sandali. Jamila. Ayan, bumili din kami ng ano, pagkain mo, Jamila. Ay, ang bigat. Wait lang, Jame. Wait lang. Ay, Bella. Taray mo na naman ang aga-aga. Prito na ako ng ano, nagugutom na kasi ako, guys. Hal, pakidala na dito yung tinapa. Tinapa, tinapa.
Ano yan?
Yung tinapa, pakidala dito. Sunod ko iprito dito sa ano, sa saging. Aga kaming dumating, guys. Maaga pa. Wala pa mga bata sa eskwelahan. Ooh. Sky, Bella, naku. Pagdating namin, takbuhan ng takbuhan. Kala mo isang taon na iniwanan. Sky, Bella, maliligo sila ngayon. Kahapon, hindi ko sila niliguan.
Paliguan ko ngayon. Pero kahapon yata dalawang beses ko silang ano eh, pinunasan para maginhawahan yung kanilang katawan. Tapos kahapon halos sa kwarto lang ako guys. Alam niyo sumama yung pakiramdam ko. Nahihilo ako. Natatakot ako na magkaroon ng vertigo. May nag-iisang talong. Ito na natin. Masisira lang eh. Pag hindi mo na luto kaagad yung ano, yung mga gulay. Bumili kami ng mga gulay guys. Pero ano yung pang everyday namin. Grabe, ang mura sa bayan. Tapos pag bibilin mo dito, halos doble ang presyo. Okay lang naman yun na magnegosyo ka, diba? Pero wag naman yung sobrang mahal. Grabe. Mahal ng ano, ng tinda nila. Yung kikita ka lang sa ano, sa isang tali sana ng 2 piso. <coughs> Ganon. Okay na. Sapat na sana yun. Kaso hindi kagaya ng ano, kagaya ng mais. Ang kuha ni Papa sa 50 pesos.
Pwede pala apat 100 yun.
Pwede pala apat 100 yung isang supot niya. Okay lang naman yung mga, kung 25 siya, gawin mong 35. Grabe yung mahal ng ano, tinda nila dito. <coughs> Sana isang linggo na kaming ano, hindi bibili ng ano namin, hanggang Sunday na sana yan yung napamili namin ngayon. So mahirap pag yung dito ka bibili, mahal-mahal. Huwag lang kami masisiraan. Kasi yun naman ang pangit, nabili mo nga ng mura, tapos masisiraan ka naman, mabubulukan ng gulay, wala ding kwenta yung ano, nakamura ka, di ba? Kaya sabi ko kay Papa, dapat anuhin namin na mabuti yon, yung mga madaling masira. Yun yung lulutuin namin kaagad.
Hi guys! Magjo-juicer kami ni Mama Love. Meron kaming carrots, apple, saka yung pears. Saka dalawang stalk ng celery. Maganda ito. Iset na natin ang number 2 ang ating juicer. Ito, malakas. Opya. Patayin muna natin. Samahan natin ang ating... Ay, dali. Ito muna. Sama-samahin natin yan. Number 2. Ito na yung juice namin nagawa. Isang pitchel, no? Apat na carrots.
Ilang carrots yun?
Dalawang apple.
4 na carrots yun?
Oh.
Wow!
Isang pears. Dalawang stalk na celery. Dami, oh. Natural juice, organic. Very organic.
Organic. Natural.
Natural. Ayan na, oh.
Tumatahol. Si Papa yun!
Very, very organic.
Ha? Mary. Thank you. Sarap.
Sarap, no?
Naalala ko ganito yung lasa sa Dubai.
Natural.
Oo, tsaka yung orange, di ba?
Ay, oo. Sarap din.
Ginaganito ko. Sa kuya po meron eh. Bili tayo.
Next time.
Itong ano na ito, itong ginawa mo na ito, wala pang 100 pesos.
Oo.
Wala.
Wala. Sarap.
Ang sarap pa. Thank you.
Yan yung pulp, so, yan.
Healthy. Sarap.
Tigisa pa tayong baso.
Mamaya, pang mamaya.
Maya.
Hi guys! Zoom! <laughs> Ayaw mo mag-zoom ah! Ay, nag-ano ako dito, nagpunta ako dito, ay! Naku, wala pa itong downy. Maglalagay ako ng downy, guys. Hindi ko alam, hindi ko na itanong, guys, kung ano, naipakita na ni Papa sa inyo yung mga binili namin. Itong patatas, alam niyo, nakamura kami ng mga gulay. Kaya lang naparami yata yung bili namin. Pero ito, kila Sky naman ito, okay lang. Namin, marami kaming carrots na binili. Alam niyo, ang usapan namin ni Papa, <laughs> bibili lang kami yung kailangan namin, 500. So, napunta sa 1,000. Napunta sa 1,000 yung pinamili din namin. Ay, nako. Mahal na talaga ng mga bilihin ngayon, guys, ano? Ayun, tinanong ko kay Papa, hindi pala niya pinakita sa inyo yung mga binili namin. Nilagay na niya sa ref, guys. Mga gulay-gulay, ganun. Ay, nahuli na yata ako kasi 8 minutes na lang itong ano. Nag-drain na siya. Parang nahuli na yung ano ko, downy ko. Wala na nga. Sayang. Ay, nag-16. <laughs> Ayun, tutubig pa. Lagay ako ng downy. Okay, maglagay na tayo ng mantika. Parang laging tutorial. Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!